Ayan, oh. Aking mga alaga. So, hindi lang ito yung pinapakain ko, guys. Meron pa dito. So, ayan, tignan nyo. Meron pa dito sa baba. Marami pa sila. Ayan, oh. Nasa baba sila. Andyan yung mga ating alaga.
Oh. Meron pa dito sa baba. Ayan. So, marunong na silang tumuka. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Marunong na sila. Pero itong mga iba, ayaw tumuka dito sa, ayan, meron pa dito. Ayan, oh. Ayan. So, meron pa dyan. Ayan, oh. Ito yung crossbreed mga kapagaw na spotted dove tapos albino. Oh, di ba? Oh, tignan nyo. Ang gandang tignan mga kapagaw kapag marunong na talaga silang tumuka. Oh, di ba? Meron pa dito, nag-iisa. Ayan, oh. Ayan, oh. So, hindi pa marunong yan. Ayan. Tapos dito naman, mga kapagaw, teka lang, teka lang. Ayan, meron pa dito. Ayan, oh. Baka maapakan ko kayo. Ayan, meron pa dyan mga kapagaw, kaso hindi pa pumipisa. Pero iisa lang yung pwede dyan. Tapos di dyan, oh. Oh, di ba? So, andyan na sila lahat, oh. So, medyo lumalaki na rin sila. At si Bronson, itinago ko pala kasi, ikinulong ko kasi matapang. Talagang aawayin niya itong mga alaga natin, ayun, oh. Oh. Oh, di ba? Tapang-tapang kasi niyan. Ayan, nandito niya. Oh, di ba? Baba ka dyan. Yan. Ang dami, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, 12 lahat sila. So, yung dalawa pala na spotted na mga kapagaw, eh, wala na. Ibinenta ko na. Binenta ko na, ayan, oh. Oh, di ba? So, marunong na silang kumain. Oh, di ba? Pero itong mga to, ayan, oh. So, nasanay sila dito sa kulay green. Ayan. So, <laughs> ayan, ang problema natin, hindi ko na alam kung sino sa kanila yung pair dyan. Alam ko, oops, teka lang. Eto, ayan, oh. Yan yung isa. Tapos, nako, problema na natin to. Hindi ko na alam kung sino sa kanila yung pair. Oops, teka lang. Ayan, so bahala na. Mas maganda, maamo na sila. Ayan, oh. Di ba? Oh. Ang gandang panoorin mga kapagaw, talagang aamo nila. So ang alam ko ito, meron sa kanila dito ang pair dito. So ipapasok natin dito sa loob. Pasok, pasok, pasok. Ay nako, yun yung isa. Ayan, ayan. Ayan, papasok yan. Oh, di ba? Pasok, pasok, pasok. Yun yung dalawa yung pair. Ayan, salin na kayo. Oops, baba na. Ayan. Teka lang.
Yun. Oops. Yan yung mag-pair. Ayan, so mamaya pa ako papakainin yan. Tapos, ang problema dito naman, hindi ko na alam kung sino na yung partner nito. Ayan. O, yan o. Tingnan nyo to mga KAPAGAW, parang umiiyak pag hindi ko siya napapakain. O, di ba? Naririnig nyo? O. Ang alam ko, ito yung lalaki. Ay, hindi. Ito, siguro. O, yan. Mag-pair yan. Ayan, so dito muna kayo. Oops. Yan. Ito yung mag-pair. O, di ba? So, kabisado ko pa. At ito, crossbreed ko rin ito mga KAPAGAW. Spotted dove tapos ringneck dove. Yan. At ito rin, spotted dove to. So, ang crossbreed naman nito, yung ringneck dove dito. Yan. Maliit, kulay brown na. Nagiging brown na siya. Yan o. Diba? Ang ganda. Ayan. Oh, eto ang amo-amo pa. Oh. Yan. Oh, di ba? So marunong na sila dito tumuka. Yan. So hindi ko pala sinasanay na tumutuka sila dito sa kainan nila dito. Oops, so blurred. Ayan. Ayaw ko niyan. Gusto ko ito lang kulay green para masanay sila. Kapag nagpapakain na ako, ito na yung hahanapin nila. Di ba? O, di ba? Kagaya na ito mga KAPAGAW. Tingnan nyo. For example, kunin ko ito. Tatawagin ko sila. O, di ba? Pupunta na sa atin. Pero may mga pagkain kasi doon mga KAPAGAW, kaya yun, nakikita nila. Pero ito, kabisado na mga KAPAGAW. Ayan o. O, di ba? Kapag kasi nakikita nila to, ayan. Alam na nila na may pagkain. Ayan, may mga pagkain kasi sa baba. Ayan, o, dyan na. Kain muna kayo. Mamaya muna yung mga hindi muna marunong kumain. Ito talaga marunong na to. Yan yung lalaki. Kapag mailap, lalaki yan mga KAPAGAW. Kapag maamo naman, kagaya na ito, babae. Ayan, tingnan. Ayaw na. O, di ba? So, ito talaga yung favorite kong pinapalaki. Ayan. Mag-partner. Sana mag-partner yan. Ano, Bronson? O, di ba? O. Tapang-tapang mo kasi. O. Diyan ka muna. Ayan, so yun lang mga KAPAGAW. Ayan, ayan. Salamat sa suporta nyo sa akin and God bless mga KAPAGAW.